May mga kaluluwa na mga wala ngayon.
Kamusta ni Jean? May tatanong lang ako sa'yo. Di ba ano, Pilipino ka? Proud ka na Pilipino tayo, di ba? Anong Tagalog ng toothpaste? <laughs> Ano ba? Colgate. Ang Tagalog ng toothpaste? Ay, hindi alam. So, pass. Pass tayo. Tayo, mami. Proud tayo, Pilipino tayo, di ba? Ang Tagalog ng toothpaste? <laughs> Colgate. Ah, Colgate daw. <laughs> Ano? Ano?
Kayo kahapon? May pinuntahan ba kayo kahapon?
Sa ibang Tagalog ng upuan, ano ang tawag doon? Bang ibang Tagalog. Ayun, talupuwet, tawa sila. <laughs> Salumpuwet. O, di ba? Ami, balik tayo. Anong Tagalog ng toothpaste? <laughs>
Tanggal tinga. Tanggal tinga.
Tanggal tinga. Tanggal tinga daw. Eh, Mami. Tato. <laughs>
Tanggal, Tagalog yun eh.
Tanggal tinga. Toothpaste. <laughs> Charlie, di ba marami nagbabantay dun sa ano? Sa, kay Doctor Jose Rizal sa Luneta? Sa tingin mo, Mami, umiihi ba yung mga yun? <laughs> Umaalis ba yun sa pwesto nila?
Nagsasalita niya tayo.
<laughs> Nagsasalitan. <laughs> Laika, proud Pilipino ka ba, Laika? Oo, oh, proud Pilipino daw siya. So, ayun, syempre alam niya. Anong Tagalog ng orange?
Nagulat ka talaga.
Anong Tagalog ng orange? <laughs> Anong search? Nagsisearch? <laughs>
Hindi.
Ang Tagalog ng orange? Pass ba pass? Hi, Apple Kate! Anong Tagalog ng orange?
Hindi ko rin.
<laughs> Hindi alam. No. Be
Hindi nyo alam ang Tagalog ng orange?
Hindi ta- Tagalog ng orange. Maika, anong Tagalog ng orange, Maika? Ay, Sarah. Proud ka ba na Pilipino ka? Medyo. <laughs> Okay. Okay, dahil medyo. Anong Tagalog ng orange? Okay, tama siya. Hello, ate. <laughs> Wait lang, proud ka ba na Pilipino ka?
Ano ba? Oo.
Proud ka na Pilipino. So, anong Tagalog ng toothpaste?
Colgate.
Toothpaste?
Colgate!
Colgate! Colgate!
O, bakit?
Well, hindi naman Colgate.
Ano ba?
Pa-brand yung Colgate eh.
Ay, close up.
<laughs> Close up. Hello, Lem. Good afternoon. <laughs> Ayun, proud ka ba na Pilipino ka?
Yes, of course. I'm very proud that I am a Filipino.
Oh, okay, proud na proud siya.
Kita naman sa kulay natin.
Okay.
Ano?
<laughs> Okay, dahil proud ka na Pilipino ka, may kanting katanungan lang ako.
Ay, yes. Welcome.
Anong Tagalog na ang toothpaste?
Toothpaste, ah, doon tayo maging problema.
<laughs>
May iba't ibang brand yan, pero hindi ko alam kung anong, hindi ko alam kung anong Tagalog.
Okay, pass na ba, pass?
Pass, pass.
<laughs> Hello, good afternoon. <laughs> Matanong ko lang, proud ka ba na Pilipino ka?
Siyempre.
Oo, oh, tinignan pa muna yung balat niya. <laughs> Ayan. Okay, at tanong ko, ano Tagalog na toothpaste?
Ah, para, ilalagay sa ano, sa, sa,
Panutsa.
<laughs> Para siya.
sa toothbrush, para ano.
Para siya.
Sa'yo na yon.
Ay, ay.
Sa'yo na yon.
Ano sagot?
Yun na yun. Ilagay sa ano, sa, sa toothpaste. Ay, sa,
Nilalagay sa toothpaste.
sa toothbrush para,
<laughs> Okay. Until na wala pa rin nakakasagot.
ano bang sagot?
Hello, ate.
Ikaw wala ka talaga ba? Bakit?
Proud ka ba na Pilipino ka?
Yes naman.
Oh, proud na proud.
Pilipina ako ah.
So, kung proud ka na Pilipino ka, anong Tagalog ng toothpaste?
Colgate. <laughs>
<laughs> Anong Colgate?
Colgate.
Colgate talaga?
Mm, Colgate.
Oh, mali pa din eh.
Mali Colgate?
<laughs>
Ano? Aywan, hindi ko alam. <laughs> Ano ba yan? Ano na ano, ano yan?
Oh, sige po. Thank you. I-announce ko dito pag after ng vlog na to, i-announce ko kung anong Tagalog ng toothpaste.
O sige, thank you.
Oh, thank you. Ingat. <laughs> Hello, Lord Bean. <laughs> Nakita kita yan, di ba? May tatanong ko sa'yo. Proud ka ba na Pilipino ka?
Oo naman, siyempre. Oo naman.
Oh, proud na proud. So, yun. Kung proud ka, anong Tagalog ng toothpaste? <laughs> Anong Tagalog ng toothpaste? <laughs> One!
Ang Tagalog daw.
Two! Three! <laughs> Wala! Wala! Colgate daw. <laughs> Ba't pati ikaw? Kasali ka na rin.
Why me?
Hello, kuya! Magandang hapon. <laughs> Ano pala pangalan mo?
Carl.
Carl, okay. Proud ka ba na Pilipino ka?
Oh, proud naman ako siyempre.
Kung proud ka na Pilipino ka, anong Tagalog ng orange? <laughs> Ha?
Dalanghita? Dalandan. Dalanghita?
Dalang kita? Hindi, hindi eh. Orange.
May Tagalog yung pre. May Tagalog yung pre, nasa dulo ng dila ko.
Nasa dulo na lang daw ng dila niya. <laughs>
Orange, ah, uh, ano ba yun?
So, pass na, pass.
Pass na.
O, pass na. Alam mo si Julius? <laughs> Hindi mo ka na, wag ka, wag ka umalis.
Bumibili lang kami.
Okay. Eto. May tanong lang ako. Proud ka ba na Pilipino ka?
Opo.
Oh, proud siya. <laughs> Okay, kung proud ka na Pilipino ka, anong Tagalog ng toothpaste? <laughs>
Hindi ko alam.
Ay, Tagalog na toothpaste. Hindi mo alam, so pass ka agad.
Hindi ko alam.
<laughs> Hello, ano palang pangalan mo?
Bem Bem.
Rem?
Bem Bem.
Okay. Kilala mo si Julius?
Opo.
Paano mo siya nakilala?
Ah, naging kababata ko siya.
Kala ko naging jowa mo. <laughs> Okay, proud ka ba na Pilipino ka?
Oo naman.
O dahil proud ka, anong Tagalog ng orange?
Dahil. Dahil?
<laughs> Adayan, si, ikaw di kaya naturuan, tinuruan mo siya. <laughs> Okay, palakpakan, may ano, oh, di ba? <laughs> Hello, Mami, magandang hapon. <laughs> Ano pangalan mo, Mami?
Peli.
Peli, Mami Peli. So, ayun. May tanong ako. Proud ka ba na Pilipino ka?
Oo naman.
O dahil proud ka na Pilipino ka, anong Tagalog ng toothpaste?
Colgate.
<laughs> Ah, ano na? Ano ba? Toothbrush? <laughs>
Happy.
Mali, mali pa rin, Mami. O, hello ate. Magandang hapon. <laughs> Ano pangalan mo, te?
Dang.
Po?
Dang.
Dang, okay. Si Ate Dang. So, ayun. May tanong lang ako. Proud ka ba na Pilipino ka?
Oo naman.
Kung proud ka na Pilipino ka, anong Tagalog ng orange?
Di, ano ka hey?
Yay! Hello, kuya. Magandang hapon sa'yo. <laughs> Ano pala pangalan mo?
Ah, Gerald.
Gerald. Okay, ulitin ko. Wait lang. Hello, kuya. Magandang hapon sa'yo.
Gandang hapon din.
<laughs> Ano pangalan mo?
Gerald Escarilla.
Gerald Escarilla. Matanong ko lang, proud ka ba na Pilipino ka?
Oo naman, proud ako.
Okay, proud ka. Dahil proud ka na Pilipino ka, anong Tagalog na ang toothpaste? <laughs> Ano?
Close up!
Ah, close up.
Hindi, ano ba yun?
<laughs> Close up?
Toothpaste, tawag ka.
Sige, kuya, go. Kaya mo yan.
Hindi ko alam eh.
<laughs> Hindi alam. So, sumuko na. What's up, guys? So, ayun, nakauwi na ako. Napagod ako doon sa vlog na ginawa ko kanina, ha? So, ayun guys, ngayon sasabihin ko na yung kung anong tamang sagot, kung anong Tagalog ng toothpaste. So, ayun <laughs> guys.
Ang Tagalog ng toothpaste ay toothpaste din. So ayun, naiba lang yung spelling. Dahil English nga, so ayun, pag tinagalog lang siya, toothpaste din, naiba lang yung spelling. Toothpaste. Ayun. Ayun ang tamang sagot. <laughs> Ang daming nawindang. Sumagot ng Colgate, sumagot ng Close-Up, lahat ng brand ng toothpaste. So ayun guys, sobrang saya ng vlog na to. Maraming salamat sa mga sumuporta, sa mga nanood at nag-enjoy. Maraming maraming salamat sa inyo.